Sa bawat yugto ng buhay, may mga panahong tayo'y nasa taas, at may panahong tila wala na tayong mahawakan. Ngunit sa gitna ng pag-ikot ng mundo, may isang aral na kailanman ay hindi nagbabago: lahat ay panandalian lamang. Isang araw, dumating sa isang tahimik na baryo ang isang naglalakbay na monghe, si Mang Liro, isang lalaking palaging nakangiti ngunit puno ng misteryo. Habang naglalakad siya sa makipot na daan, nilapitan siya ng isang mabait na lalaki, si Thomas, isang karaniwang manggagawa na may simpleng buhay. Ngumiti si Thomas at nagsabing, "Mang Liro, kung gusto niyo po, dumaan muna kayo sa bahay namin. Wala man kaming marangyang handa. Pero masaya namin kayong pagsisilbihan." Tinanggap ni Mang Liro ang paanyaya. Sa bahay, sinalubong siya ng asawa ni Thomas, si Aling Marta, at ng kanilang dalawang anak na babae. May halong galak at respeto ang kanilang pagtrato. Matapos kumain, nagpasalamat si Mang Liro at binigyan sila ng basbas, "Naway lumago pa ang inyong pamilya sa kaligayahan at tagumpay." Ngumiti si Thomas at marahang sumagot, "Salamat po, Mang Liro. Pero tandaan natin, kahit yan, lilipas din." Napakunot ang noo ng monghe. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Thomas. "Walang nananatili, Mang Liro. Masaya man o malungkot, lahat ay nagbabago." Lumipas ang 2 taon. Bumalik si Mang Liro sa baryo. Ngunit ang dating masayang tahanan ay ngayon ay tahimik at halos guho na. Nalaman niyang nawalan ng lahat si Thomas, naibenta ang bahay, at ngayon nagtatrabaho na lamang bilang katiwala ng isang mayamang Panginoon. Nakita ni Mang Liro si Thomas sa isang maliit na kubo. Luma ang suot, tuyot ang tinapay sa mesa, ngunit nakangiti pa rin siya. "Mang Liro, patawarin niyo po. Ito lang ang kaya kong ipainom sa inyo, mainit na tubig." Nalungkot ang monghe. "Panginoon, paano mo pinayagang mangyari ito sa ganitong kabuting tao?" Ngunit tumawa lang si Thomas, banayad at payapa. "Mang Liro," sabi niya, "binigyan ako ng Diyos ng sapat. Dati, akala ko, ang kapayapaan ay nasa kayamanan. Pero ngayon, natutunan kong hanapin ito sa loob ko. Ang mayroon ngayon, maaaring wala bukas, kaya't dapat matutong magpasalamat." Namangha si Mang Liro. "Ikaw ang tunay na banal, Thomas," sabi niya. Muling naglakbay si Mang Liro. Pagbalik niya, may malaking pagbabago. Si Thomas na dating mahirap ay ngayoy isa ng mayamang Panginoon. "Kaibigan," tanong ni Mang Liro, "paano nangyari ang kababalaghang ito?" Ngumiti si Thomas. "Ang dati kong amo, na walang anak, ay inilipat sa akin ang lahat ng kanyang ari-arian dahil sa aking katapatan." Tuwa ang naramdaman ni Mang Liro. "Pinagpala ka talaga ng Diyos." Ngunit ngumiti lamang si Thomas at muling sinabi ang mga salitang hindi niya nakakalimutan. "Mang Liro, kahit ito, lilipas din.
Lumipas muli ang maraming taon. Muling bumalik si Mang Liro sa baryo. Ngunit sa pagkakataong ito, wala na si Tomas. Tahimik ang dating magarang mansyon, ngayon ay pinamumugaran ng mga kalapati. Pumasok si Mang Liro. Nakita niya si Aling Marta, ngayon ay mahina na at may karamdaman. Ang kanilang mga anak ay may kanya-kanya ng pamilya. Tahimik ang buong bahay, tanging mga alaala na lamang ang naiwan. Pumasok siya sa isang silid. Sa dingding, naroon ang larawan ni Tomas, nakangiti pa rin. Sa ilalim nito ay nakasulat ang mga salitang, "Sa huli, ito man ay lilipas." Ngumiti si Mang Liro. Ngayon niya lubos na naintindihan. Ang tunay na monghe ay hindi siya, kundi si Tomas. Sapagkat ang tunay na kabanalan ay ang manatiling mapayapa at mapagpasalamat saan ka man ilagay ng panahon. Sa buhay, ang kaligayahan at kalungkutan ay parang ulap, dumarating, lumilipas. Kung masaya ka ngayon, alalahanin mong huwag maging mayabang. Kung naghihirap ka naman, huwag mawala ng pag-asa. Dahil ang totoo, hindi kayamanan, hindi karangalan, hindi kapangyarihan ang tunay na yaman. Ang kapayapaan ng puso, iyon ang kayamanang walang hanggan. Kaya, imbes na habulin ang mga bagay na kumukupas, alagaan mo ang iyong kaluluwa. Panatilihin mo itong dalisay at payapa. Sapagkat kapag tahimik ang iyong loob, kahit anong unos, nagiging maganda. Doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. At doon mo matatagpuan ang tunay na yaman ng buhay. Kung naniniwala ka na ang kapayapaan at pasasalamat ang tunay na kayamanan ng tao, ay type mo sa komento: "Tunay na yaman ang kapayapaan."